Dahil sa insidente, lalong kailangan ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng G P H at M I L F. Kung matitigil ang peace negotiations, lalo pang mas maraming mamamatay sa labanan. Kasalanan ni Aquino na linabag niya ang ceasefire agreement sa pagbalewala sa konsultasyon at koordinasyon sa M I L F. Binalewala rin niya ang koordinasyon sa mismong mga sundalo niya sa Philippine Army sa paligid. Walang kwenta siyang commander-in-chief dahil sa kriminal na kapalpakan niya, baka matupad ang hangarin ng former Defense Secretary Norberto Gonzales na ikudeta siya. Noon pang presidente siya, nais nga ni Erap na pulbusin ang M I L F at Bangsamoro. Sinalakay nga niya ang mga kampo ng M I L F pero hindi naman siya nagtagumpay sa panaginip niyang durugin ang M I L F at Bangsamoro. Dahil sa pagsalakay niya sa Bangsamoro, lumubhang kanyang budget deficit at lalong gumewang ang paghahari niya hanggang ibinagsak siya ng sambayanang Pilipino.